Mahilig kasi ako sa tinapay. Kasi may nagsabi sa akin, tumataba daw ako. Oh, tumataba ako? Ate, tumataba ako? Eh, ikaw, gumaganda ka ba? Ah. <laughs> Charis! Charis lang yun. Ito naman. <laughs> Hindi pa yun tapos. Bumili ako ng ensaymada. Meron pa ako nito. Oh. Tinapay. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero sabi ko yun. Kasi masarap to. Lalo pag may ano, hinaluan mo ng yung peanut butter na bili sa palengke. <laughs> Yun kasi yung gusto ko talaga pag peanut butter, yung bili lang talaga sa palengke. Yun kasi talaga yung favorite ko. Kasi pag binili sa mall, ano, hindi ko alam, pero hindi ko siya gusto. <laughs> Yung mamahalin. Ay, naku, mamahalin, wag tayo doon. Doon lang tayo sa mura. Ayan o, ang sarap-sarap kaya. Sobrang sarap nito. Eh, excited na ako kumain. <laughs> Pinakamasarap sa lahat. Sobrang sarap. Ano to, tingnan nyo. <laughs> Ang sarap-sarap na talaga nito. Favorite ko to nung bata pa ako hanggang paglaki ko. O bakit? O, diba? Sobrang sarap. Kaya Universal Bakery, San Pedro, thumbs up. Sobrang, sobrang sarap nyo gumawa ng tinapay. At binabalik-balikan ko kayo. <laughs>